Nulantang tayo ng anunsyo ng Estados Unidos. Actually, April 9 ang umpisa nun, yung pagpapataw po ng mas mataas na taripa sa mga exporter. Ayan ha. Yung mga ina-export halimbawa ng China, papunta ng US, Vietnam to US, Cambodia to US, Myanmar to US, ano pa, Indonesia to US, Philippines to US, 17%. Ayan ha. Ngayon, ito pong China ay may balak gumanti. Ayan, the Chinese government said it would impose an additional 34% tariffs on all imports of US goods. Ito yung kauna-unahang bansa po na nag-anunsyo po na ganito ng, ang tawag nila dito ay retaliatory measures o pagganti. Dahil yung US po nagpapataw ng mas malaki sa China ngayon. Ano ang epekto po nito? At tayo 17 lang. Sabi naman ng mga ekonomista sa atin dito eh, baka makakatulong pa nga yan dahil una-una tayo yung pinakamababa. O siyempre mas mataas yung iba, baka sa atin pumunta ang bentahe, mga kapuso. O di ba? Baka tayo mas makinabang. Pero siyempre sa kabuuan, pag itong dalawang higante nag-away. <laughs> Di ba, Andoy? Ang lalaki ng mga paa niya, mga higante yan eh. Dalawa yan. <laughs> O, di ba? Mayayanig at mayayanig ka rin. Ete, isa po sa mga umepekto na dito, sinasabi po eh, yun daw tungkol sa dolyar, yun daw po tungkol sa langis, nagpaparamdam na, yung stocks daw apektado na, yung mga ganun po. Eto at nasa linya po natin, Professor Emmanuel Leyco, isa pong ekonomista. Professor Leyco, magandang umaga po. Hello, Professor?
Magandang umaga po, Ka Melo. At maraming salamat sa inyong paanyaya ngayong umaga.
Opo. Opo, ang amin po'y karangalan ay nasa amin po, Professor, sa palagi niyong pagbibigay sa amin ng panahon. Ano po? Professor, 17% po tayo. O, sabi, hindi daw masyado yan at saka baka mas makinabang pa tayo. Sabi naman eh, limitado lang naman tayo, talaga yung ating export sa ibang bansa. Bagamat ang pinakamalaki nating pinagdadalhan ng ating ekonomiya, ng ating produkto ay ang Estados Unidos. Ngayon, ito na at gantihan na yata ito. O, gaganti na raw po ang China. Ang tawag natin dito ay trade war na ba ito? Professor, at ano po ang epekto sa mas maliliit na mga bansang katulad po natin mula dito sa pag-aaway sa kalakalan ng dalawang malaking bansa na ito, Professor?
Opo, nagpahayag na ng pagtutol o nagpahayag na ng kanilang tugon ang China. Ngayon, ang hindi pa natin naririnig ay ang European Union.
Mhm.
Malaking ano po to, malaking bagay po. Nilagyan nila ng I think 20% ang European Union. Sa palagay ko, papataw din ang European Union ng katumbas na 20% sa kanilang ano.
Mhm.
Pero unawain po natin kasi naririnig ko nga 17% lang tayo, baka dito na lang pumunta Yung mga iba katulad sa Vietnam, Vietnam ay 45%.
Mhm. Mm. Opo.
So, ganito po yan, ano, ang computation na ginawa ng US ay napakasimple po, hindi nga po economics equation ito eh.
<laughs>
Dahil ang ginawa nila, magkano ba ang ating ini-export sa kanila, magkano ang ini-import natin sa kanila, at kinuha po nila ang percentage difference.
Mm.
So sa atin, nag-export tayo ng 14 billion 20 million, samantalang nag-i-import lang tayo ng 9 billion 30 million. So, ang sinasabi nila, meron tayong trade deficit na almost 5 billion, which is about 45% ng kabuuan ng ating trade sa US.
Mhm, mhm.
So sabi nila, aba, eh, kailangan mabalance natin ito. Babalansihin natin ito sa pamamagitan ng pagpapataw ng 50% ng trade deficit natin sa kanila.
Mhm.
So, 35% yun. So, bibigyan lang nila tayo ng 17%.
17. Opo, kalahati.
Opo.
Mm.
Opo. Ngayon, ang sabi nila, oy, baka makuha natin yung mga taga-Vietnam.
Mhm.
Dito na lang sila.
Sa Pilipinas. Aha.
Opo. Eh, alam po ninyo, magiging functional yan hanggat hindi gumagalaw ang ating export sa US. Pero pagka nadagdagan natin ang export, makuha natin ang export ng Vietnam.
Vietnam. Mm.
136 billion po ang pinapadala nila sa Amerika at nag-i-import lang sila ng 13 billion.
Mm. Mhm.
So, kung yung 136 na yon madagdag sa atin, eh tayo rin po magiging 45%.
Mm. 45 na tayo. Opo.
Opo, kasi kung lumaki ang ating export sa Amerika, ayaw nila nun eh.
Mm.
Ang gusto nila, patas lang.
Mm.
Kung nag-export ka sa amin ng 120 billion, halimbawa, mag-import ka rin sa amin ng 120 billion.
Mhm. Mm, mm. Kasi kinoconsider natin yung trade gap na sinasabi nyo.
Opo, may trade deficit, ano?
Opo. Opo.
So, yun ang gusto nila na i-address.
Mm.
Gusto nila na maging patas.
Mm, mm, mm.
So, kung halimbawa, naging matagumpay tayo, makuha natin yung mga kumpanya, yung mga manufacturing na nasa Vietnam, kasi sila ang pinakamalaki, 45%.
Opo. Opo.
Halimbawa, mailipat natin dito ang Nike.
Mm. Mhm.
O, edi tataas na ang ating exports. Pagka hindi naman tumaas ang ating importation sa Amerika, galing sa Amerika, i-adjust din nila ang ating reciprocal tariff.
Mhm. Mhm. Mm. Ah, ganon. So,
So, opo, wala ring ano yan eh, walang bentahe para sa atin.
Aha, aha. Mhm. Okay. So, doon pala, dependent pala sa trade.
Kaya nung naririnig ko, nasabi nila, oy, kumpara sa Vietnam, eh tayo ay mas lamang, 17% lang tayo.
Mhm. Aha.
Kaya tayo 17%, ang export natin sa kanila ay maliit at ang importation ay hindi naman ganun kalakihan din.
Mhm. Mhm. Ang import, ayun. Aha, aha, aha.
So ngayon, lakihan natin ang export sa US.
Mm.
Kuhanin natin ang lahat ng factories na nasa Vietnam.
Vietnam. Mm.
E di tataas din ang export natin sa US, tataas din ang ating reciprocal tariff.
Mm. Yung trade. Okay. So hindi pala yan mapapako sa 17, Professor.
Ay, hindi po ipapako yan kasi kung ang prinsipyo nila, kaya sila nagpataw ng 17% sa atin ay para i-address yung ating trade deficit with them.
Oo. Oo, oo, oo.
Oh, eh di tataas din yung ating export sa kanila, tataas din ang ating trade deficit.
Oo. Mhm. Mhm, mhm. Tama po. Mhm. Tama. Kasi ang kanila pong layunin eh palakasin din yung kanilang manufacturing, di ba? America first eh.
Opo.
O, di ba? Oho.
Opo. Opo.
At para mas maraming trabaho din sila doon para sa mga Amerikano.
So, opo.
Mm.
Pero ang gagawin nila, ang ginagawa ni Trump ngayon, ay nire-reverse niya o ibinabalik niya from more than 20, 30, even 40 years ago ang ekonomiya ng Amerika.
Mhm.
Kasi ang nangyari sa atin, in the last 4 decades or even 5 decades, naging global ang ating economy.
Opo. Oho.
So halimbawa, ang kotse sa Amerika, siguro po minimum yan, tatlong bansa ang nagko-contribute ng mga parte, ng mga parts para sa kotse. Eh yung parts nga lang ho, nung kanilang sinasabi nila na transmission, eh hindi lang naman kung kukunin nila sa isang bansa yan, kuhanin nila sa Canada, hindi lang naman isang bansa ang nag-contribute doon sa kanilang transmission na parte.
Mm. Opo.
So, ganito naman ang nangyari. So, in the last 4 decades, bumaba ang presyo ng mga bilihin sa Amerika.
Mhm.
Kaya tuwang-tuwa ang mga Amerikano.
Mhm.
Dahil, aba, nakakabili tayo ng kotse, ganito lang kan. Kung tutuusin po, kumpara dito sa Pilipinas at saka sa Amerika, ang kotse dito sa Pilipinas ay mas mahal kaysa sa Amerika.
Mm. Mm.
Dahil po doon sa mga taxes na ipinapataw natin para po sa mga tax, sa mga kotse.
Mm.
Dahil wala naman po talaga tayong car industry, car manufacturing industry dito sa Pilipinas. Dati nga, meron tayong Sarao, Francisco Motors, yung Jeep. Kasi ngayon po, na lahat yan nawala na.
Mm.
So ngayon, mga nagtatanong po sa akin, ano ba ang magiging epekto nito sa Pilipinas?
Mm.
Eh kung tumaas ang presyo sa Amerika, ito po ang isang nakita kong pinaka magandang halimbawa. Magkano ba ang ating iPhone dito sa Pilipinas?
Mm. Mhm.
Eh, pagka nagpataw sila ng tariff sa Amerika, yaang sasabihin nila na sa China ay 45 ba o 54%? Aba, eh di tataas ng mga 45% ang iPhone na pinagbibili sa Amerika.
Mm.
Eh kung magtaas sila ng iPhone, ng presyo, mas mura tayo dito.
Mhm. Tama.
Pero ang gagawin ba ng Apple, eh sabihin nila, ay, dito na kayo sa Pilipinas bumili at mas mura dito.
Oo.
Ay, hindi po gagawin ng Apple yon.
Oo.
Magkakaroon sila ng single price globally.
Ah,
Kaya pati yung Apple natin dito, tataas.
ay, ganun pala 'yon. Okay. Okay. Professor, dito tayo sa China. Ano ang epekto sa atin nito? Kasi malalaki ng mga ekonomiya po ito eh, na naglalaban na, maliit, maliit lang naman tayo eh. Kung tututuhanin ng China po yung 34% na pataw naman, pabalik, ganti sa US. Opo.
Opo. Eh, pagka nagtaas sila ng presyo, mahirap po sabihin na may mga price differential ang mga bansa.
Mhm.
Katulad po nung halimbawa na sinabi ko tungkol sa Apple phones, no?
Mm.
Pagka itinaas nila yan, say for example, 40%, mangangahulugan ba na ang benta ng Apple dito ay matetenga doon sa dating presyo? Hindi po.
Oo. Oo.
Tataas din yan.
Ayun pala.
Dahil po may prinsipyo sila na hindi pwede na sa isang bansa ay mas mura kaysa doon sa ibang bansa.
Mhm. Ayun, yun yun. Yun pala naman yun. Mhm. Sige po.
Kaya maski na hindi tayo magpataw ng export
Mm. Mm.
tariff o ng import tariff, halimbawa po, sabihin natin, ay di, kung ganyan ang taripa ninyo, magpapataw din kami ng 17%.
Mm. Mm.
Sa Amerika.
Mhm.
Pagka nag-import kami, dinadala niyo dito ang inyong mga produkto, magpapataw kami ng 17%. Eh, malulugi po tayo dahil sasabihin ng Amerika, ay, hindi na lang kami mag-export sa inyo.
Opo.
Kasi maliit nga tayo eh.
<laughs> Opo, opo. Oo. Mhm. Sige po.
So, sa mga negosyante, ito po ang kanilang dilema ngayon.
Mhm.
No? Kasi sila po ang nagpepresyo eh. Hindi naman yung mga gobyerno. Ang gobyerno ang magpapataw ng mga buwis. Pero ang magpepresyo ng mga produkto ay ang mga kumpanya.
Opo.
Ngayon, pagka nagpresyo sila, ang sabi nga ng isang computer company, ang sabi niya, sige ho, kasi billion-billion naman ang kinikita namin, babawasan namin ng kaunti ang kita namin. Pero hindi po ganun ang ano talaga eh, sa kanila.
Oho. Mm.
May margin, may percentage margin na silang ini-impose, target nila.
Mhm. Mhm.
Kaya magbabago ba yon? Sa palagay ko po ay hindi.
Ayun pala naman. Sige po. Nakuha po namin, Professor Leyco, ang inyong paliwanag. Salamat po sa panahon at sa paliwanag na ito. Magandang umaga po sa inyo. Apo.
Maraming salamat po, Carmelo, at magandang umaga po sa ating lahat.
Apo, si Professor Emmanuel Leyco, isang ekonomista. Oras!
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.